Hello guys, mag-unboxing ako ng pinamili ng aking anak. Dito na ako nag-unboxing sa ano guys, sa sala-salahan namin sa lapag. Ang napamili niya lahat ay 1,000, ay 1,240. Halos mga ano lang ito guys, mga sabon-sabon. Tapos kunting, ito na mga sa paper bag ano, mga kasari ay ano, swak. Pag bumili ka ng 10, may presyong isa. Tapos oyster, kalahati lang. Tapos bumili siya ng pang-ulam siguro to sa aso niya. At saka ramen, Nissin ramen. Ayan. Para sa kanya yan. Tapos ito, ano tawag nito? Yung asin na iodized salt. Tapos, ayan, pabili ako sa kanya ng Zonrox. Ano to, sa kapitbahay ko ito. Request niya yan. Tapos, Pantene na conditioner. Ayan, may free siyang isa. Pati Head and Shoulder, ayan, may free din. Tapos, Surf fabric conditioner, ayan, may free din siyang isa. Tapos, Surf, ano, Surf powder na pink, may free din isa. Aba, kulay pink ang pinabibili ko. Tingnan mo ang binili. Hindi ko alam kung may na, hindi ba ako nakalista doon ng ano. Kulay pink yung pinabili ko, blue yung binili. Tapos, Surf powder na red, ayan, ano, tawag nito. May free siyang liquid. Tide, ano, Tide tatluhan na powder, may free din siyang isa. Ariel, tatluhan powder, may free din siyang isa. Tapos, Ariel na liquid, may free isa. Bali, dalawang tigkalahating Tide ang pinabili ko sa kanya. Ang hindi niya nabili, mga kasari, ay yung Surf liquid. Wala daw. Wala daw yung Surf liquid na ano. Tapos, Todo Tipid, apat. Tapos, Kala, apat din. Tapos, Tide Jumbo, apat din. Ayan, apat. Tapos, Zonrox na ano, original na maliit, apat. Ayan. Tapos, ayan, pang amin-amin lang ito, mga kasari, Johnson na ano, sabon. Bumili rin siya ng pangkuskus ng pinggan. Bali, ito lang lahat na pamili niya, guys. So, 1-2 na ito. Naka 1-2 na agad siya.
Sayang wala siyang nabiling ano, Surf liquid. Wala na akong Surf liquid doon. Ay, meron pa akong nakasabit doon mga 5 piraso siguro. Ayun mga kasari, yan lang yung nabili niya sa 1,240. Yan lang yung napamili niya. Ay! Nasa labas ata. Ayan, yan lang yung napamili niya mga kasari sa halagang 1,240. Ayan. Sayang mga kasari, walang ano, liquid. Sana ay bukas, kung may pasok siya bukas, magpadala uli ako sa kanya ng pera. Siguro hindi na siya nagpunta sa ano, sa ibang grocery kasi medyo mabigat-bigat na rin tong pinamili niya. Bukas na lang, mapadala na lang uli ako sa kanya ng pera kung may pasok siya bukas.
Magandang umaga, mga kasari. Kagabi natapos ko nang i-display yung napamili ng aking anak kahapon. Ngayon naman guys ay magre-repack naman tayo ng dishwashing. Bumili uli ako ng dalawang 1.5 na dishwashing doon sa binibilhan ko dito lang din sa barangay namin. Diyan lang sa may labasan namin. Ayan, dalawa. Itong isa, kagabi nabawasan ko na ng isang ganito. Nabawasan ko na kagabi. Kaya yan mga kasari, samahan niyo ako mag-repack uli. Nakakapag-repack uli tayo mga kasari kasi mayroon akong lagayan uli. Diba kasi nung huling nag-vlog ako na ang sabi ko ay hindi na ako magre-repack kasi nga wala na akong lagayan. Kasi kung bibili pa ako ng mga plastic bottle na yung brand new talaga, ay wala na talaga akong tutubuin. Kaya sabi ko hindi na ako magre-repack ngayon. Magre-repack uli ako kasi nga may lagayan ako. Ayan, samahan niyo ako mag-repack guys. At ayan guys, oh, ito yung lagayan ko. Ayan, mga nahugasan ko na ito. Nahugasan ko na. Kaya ako nakakapag-repack uli guys kasi nga yung kumpare namin ay nagbigay siya ng ano ba yung royal siya. Tapos ang flavor niya ay strawberry. Binigyan kami ng 6 na pirasong ganito kaya nakakapag-repack ulit tayo ngayon. Samahan niyo ako mag-repack guys.
Ayan guys, tapos na ako mag-repack. Kaso nga lang natapon. Kasi may bumili na ano niya, na urong niya ng konti yung aking ano dito, lagayan ng mga paminta. Kaya ayan, may konti na lang tuloy yung natira dito sa isa ko. Ayan, may natira tayong ano, yung pang atin-atin. Nakalibre tayo ng pang hugas-hugas ng ano mga kasari, oh. Nakalibre tayo ng pang atin-atin. Natapon nga lang, kaya konti na lang yung natira yung isa, oh. Wala pa kasing mga takip to kanina nung may bumili. Kaya ayan, natapon. Medyo marami-rami din yung natapon. Ayan, mga kasari, nakapag-repack na ulit tayo. Kasi may lagayan tayong mapaglagyan. Minsan mga kasari, ay dati mga kasari, mabenta yung ganyan kong nire-repack na Joy. Kasi nga nawalan nga ako ng lagayan. Ngayon, doon sa may labasan, may nagbebenta din na, nagre-repack din dito din nilalagay sa mga ano, yung mga may tindahan din. Dito rin nila nilalagay. Kaya ngayon, nasanay na sila na doon bumili. Pero minsan may nabili pa rin, may nagtatanong pa rin naman sa akin, kaya nagre-repack pa din ako kasi baka sakali lang na may magtanong uli, may maibibigay lang ako. Pero kung wala naman, ako na lang gagamit. Kasi nga nawalan nga ako ng ano, nawalan nga ako ng lagayan, tapos hindi naman ako nakakabili pa na nung ano, yung Max Glow na maliliit ba. Hindi pa ako nakakabili nga kasi nga busy nga ako sa pag-aalaga ng ano, mga bata. Kaya hindi ako nakabili pa noon. Kaya yung mga ano, yung mga customer ko doon na nagpuntahan sa ano, sa labasan. Pero minsan may naghahanap pa rin naman nito, kaya okay lang.
Okay lang na mag-repack tayo. May lagayan kasi ako, mga kasari, sayang naman yung lagayan. Eh, ang tutubuin din naman natin sa isang ganito ay kung ano yung puhunan siya din siyang tutubuin din natin. Ang bili ko nito 50, ang tutubuin ko rin ay 50 din. Sayang din naman. Kasi may naghahanap pa rin naman sa akin ng isa, dalawang customer nito. Yung iba nga lang, doon at nasanay na siguro sila doon bumili sa labas. Kaya, kasi nga nawalan nga kasi tayo ng lagayan, mga kasari. Di ba sabi ko nga nung huling vlog ko na nagre-repack ako nito, sabi ko nga hindi na ako magre-repack. Kaya lang ako nag-repack ngayon, mga kasari, kasi nga may nagbigay ng ano ba sa amin, yung may laman ha, may laman. Royal siya na ang flavor niya ay strawberry, bagong flavor siguro. Eh, doon nagtatrabaho yung anak niya. Marami siguro silang ganun. Kaya binigyan kami ng anim na piraso. Eh, ayun, kaya nag-repack uli ako kasi sayang yung lagayan. Ay mga kasari, mamaya uli mga kasari kasi nga marami pa akong gawain ngayon. Ngayong araw na ito, mga kasari, dapat may alaga ako ng yung tunay na inalagaan ko. Wala daw pasok yung nanay niya. Mga ilang araw ata walang pasok kaya makakapahinga-hinga tayo, mga kasari, pero hindi pa rin nakakapahinga lang ng konti. Pero may alaga pa rin akong isa. Kasi yung anak ko nga hindi nakakapag-alaga kasi nga lagi na siyang may pasok ngayon. Parang bumabawi sila ng ano ba kasi nung bago magbabagyo, laging walang pasok. Kaya parang binabawi nila yung araw. Kaya ngayon may alaga pa rin ako kahit paano isa. Kaya konting pahinga lang tayo kasi nga mamaya pa yung dating nun. Eh ngayong umaga nakakagawa pa tayo ng ano, gawaing bahay. Kaya ayan mga kasari, mamaya uli. Ayan guys, naglista-lista na naman ako ng aking ipabibili sa anak ko mamaya. Konti lang ito guys, oh. Kasi kahapon wala siyang nabili na surf liquid. Pwede siyang pumunta dun sa ibang ano, sa ibang grocery. Tapos yung conditioner na Dove, mali yung binili niya. Kulay pink ang kailangan ko, blue yung binili niya. Kaya ayan, nag-utos uli ako sa kanya ng conditioner na Dove na pink. Kasi ano, kaya magpabili uli ako ngayon sa kanya ngayon mga kasari kasi may napagbintahan ako dito na halagang 400. Kaya magpapabili ako sa kanya ng ano, konti lang. Creamy white na sugar free. Nagpabili rin ako ng isang tie at saka surf powder na green. Wala rin siya nabili kahapon. Kaya ayan, papabili rin ako sa kanya ngayon. Ipapadala ko lang tong pera mga kasari kasi kanina pa siya pumasok umaga. Kaya papadala ko lang ito sa asawa ko. Papadala ko lang. Mamaya pa kasi ang uwi niya, mga uwian niya 2:30. Kaya magpapabili uli ako sa kanya. Kaya ayan guys, hanggang dito na lang tong aking video. Maraming salamat sa panonood at suporta niyo.